Hindi naman kompleto yung uniforme yata if I am seeing it right.
Actually, para siyang, oh, naka-short siya, naka-short.
Si Derder.
Oo.
Oh. Tama?
Opo.
A while ago, sinagot mo kanina, 1,000 peso bills. Yung kwan. Yung pera, di ba?
Hindi, sabi ko po kanina, yun, hindi ko po ma-recall yung mga ano po. Basta ang naalala ko po is mga nakabundle po siya na estimated na 500.
Oo, nandiyan. Nandiyan ka nga. Litrato mo ngayon na doon. Mukha mo nga eh.
Opo, ako nga po yan.
Tapos ngayon, hindi mo alam?
Hindi alam po na ano, Your Honor.
Kitang-kita mo, ikaw nag-inventory, hindi mo alam?
Alam ko po, Your Honor, na ano.
Ano? Anong denomination yung nakita mo?
May 1,000 na nga po, tsaka may mga 500 din po.
Asan ang 500 dyan sa kulay na yan? Sige, pakita mo sa akin.
Hindi, yung ano po pala yung, ang tawag doon? Yung pong kwan, nag-base po doon sa packaging tape po, Your Honor.
Oh.
Kulay blue yung nasa packing tape also. And ay, kikita namin dito, mas malapit. Lahat yan, kulay almost blue lahat. Walang ano dyan, walang kulay 500 dyan.
Wala nga po.
Oh, yun, wala. Oh.
Wala po.
And I believe, dyan sa amount na yan, hindi lang 27 million.
Ayan lang po yung nabilang ko po nung binuksan po niya po namin office.
Paki-zoom out uli, paki-zoom out uli yung pera. Para makita natin kung halos ilang bundles yan. Ilang patong yan? Tatlong patong ba yan? Dalawa?
Tatlo po.
Tatlong patong.
Opo.
Oh. 1, 2, 3. Oh. Hindi yan 27 million. Kung akong tatanungin niyo dyan, more than 50 yan. Baka 60 million pa yan. Isa-isahin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Or times mo 2.
Basta yan naman po na witness naman po nung ano yan, na binilang ko po mismo sa harapan po nung media po yan, na nag-base na lang po ako dun sa per bundle po niyan. Dun yun lang po ang pinaka nagawa ko na lang po and then saka ko pinackaging tape para mas madali na po namin ma-inventory.
NCRPO, meron din ba kayong na-recover na withdrawal slip sa Okada Hotel ng subject matter of the search?
None, Your Honor.
Meron ako. May nag-provide sa akin yung withdrawal nung <clears throat> kuha na yun. And it would amount to 64 plus million.
Are you saying, Congressman Acop, that the withdrawal from the Solaire Hotel, Okada, 64 million was withdrawn?
No, Okada. Oh. Oh. Yes, drone.
Huh?
Oh.
Can you have the bravery to give it to the chairman for me to find out?
Mabuburn out na yung aking bubuwit eh.
Huh?
Teka, eh, ipapakita ko sa iyo yung mga resibo. They're all in Chinese characters. Yung amount lang hindi. Kaya hindi ako mabobola ng mga ito eh dahil alam ko yung nangyayari sa loob eh.
Yeah. Okay, go ahead. Sige, go ahead.
Andito yung receipt. At saka yung kwan. Yung mama nag-withdraw nung July, August, September. Two times in September, September 11 and 15, 60, July 16 and August 19. If my story is right, dito sa kwan nakita nung driver na nag-withdraw ng pera eh. Driver bodyguard. So alam niya na maraming pera yung kanyang boss. At yun ang itinip sa inyo. Gumawa kayo ng paraan na paano nyo mariraid yung lugar. Illegal possession of firearm lang ang pupwede. Huwag nyo nang sabihin sa akin yan dahil galing ako sa CIS. Alam na alam ko na yung mga istoryang ganyan.
And by looking at ano, Congressman Acop, ano, by looking at the picture that you have given us, no, pag titingnan mo in your plain view site, no, makikita mo naman talaga na hindi 27 million yon. And at the same time, I was asking you a while ago, no, that from the moment that you have not reported it in your spot report, and then you have put the amount inside the car of the head of the team, Colonel Guevara, together doon sa nagbabantay doon sa CR, si sino ba 'yun? Ikaw ang nasa loob ng CR, di ba?
Opo.
Ikaw nagbantay ng pera.
Opo.
At kayo ang nagdala. Sabi niyo, hindi niyo dinala sa ESPACIO Hotel, kundi dinala niyo sa SPD.
Opo.
Even granting na hindi niyo dinala sa hotel, even granting, no? From the time na dinala niyo yung pera mula doon sa 1811 papunta doon sa SPD, that is questionable, highly questionable. So ngayon kitang-kita na natin, diyan pa lamang nakikita nyo na yung bulk ng pera is not 27 million. So from the moment na dinala niyo yung pera, kung ESPACIO Hotel man yan or doon man sa SPD, doon na nabawasan yung perang yan. At kung titingnan mo yung sa tinitingnan ko, that is more than 60 million or 50 million.
64. Kung nag-withdraw ng 64 million yung Chinese na yon, no? We are not saying that yung mga Chinese is not guilty of any crimes, no? Maaari na meron silang trafficking na ginagawa. But the fact na ginawa nyo, mali ang procedure, and that you have violated, mismo kayo mga police, you have violated the procedure natin, yung POP. Ayun ang mas nakasama sa image ng ating mga kapulisan. And that's the reason why the Chief PNP mismo ay nandito and is supporting this hearing because he knows that he's trying his best para mapaganda ang image ng PNP. And now you are here, di ba? Tainting the image of the PNP. Nakakadismaya lang isipin, no, na we have to go to this kind of hearing. But we have no choice. We have to make things right. At dito lamang sa nakita natin na ilalayo ko ng konti, Congressman na Acop, kasi I wanted to be clear on this issue as well. Yung violation that you were saying about the four Chinese nationals, which is the essence of your resolution, 1471 ba yan? 1471, your resolution about the four Chinese nationals that was arbitrarily detained for 4 days, no? Kitang-kita to sa CCTV, I was able to see it eh, na kinakatok nila yung ano. Bakit kayo nangangatok doon sa mga ibang units doon? Sino yung mga nangangatok doon na hindi naman kasama sa 1811 na search warrant? Sino? Taas ang kamay, kasi titignan ko pa eh. Ang dami ng mga dokumento to, hanapin ko pa. Naisulat ko na yun eh. Sino mga nangangatok? Taas na kamay. Yan. Pag may tinatanong kami, umamin na kayo kasi bubulat-latin pa namin ang mga dokumento, hanapin namin kayo. Huwag natin pagtagalin itong hearing na to. Sige, bakit kayo nangangatok doon na hindi naman kasama sa search warrant?
Your Honor, instruction po ni PCMS, ano, si Garcia po, na
Sinong PCMS? Garcia. Asa si Garcia? Garcia, sino nag-utos sa'yo? Nakatok niya mga yan.
Sir, I was commanded by Major Quijana to relay to our female operatives dahil supposedly meron daw violation ng 9208 para daw may mai-rescue pang mga babae sa loob. Inutusan niya po ako na sabihin sa babae naming operative, nakatukin daw yung mga pinto ng
And that's the reason why itong mga nakuha nyo, kasi primarily, ilan ang tao nandun na nakita nyo sa loob? Ilang babae nandun? Out of the seven, ilan na nandun? Actual.
yung mga female.
Yung una, nung unang dumating, nakita nyo, nandun, ilan?
At saka yung isang lasing.
Ilan?
Mga apat, Your Honor.
Apat.
Yes, sir, yung naabutan ko.
And that's the reason why nakatok pa kayo ngayon doon. Kasi para nag-a-add pa kayo ng additional evidences. Ganun ba yon?
Bale, Your Honor, nirelay ko po lang po yung order ni Major Quejana.
Quejana, bakit mo in-order na katukin yung mga ibang units doon? Not in relation sa search warrant ninyo na 1811 lamang.
Mr. Chair, wala po akong ino-order kay PMFC Garcia. Nakatukin po yung mga
Alam nyo, ano, Major Quejana, namumuro ka na. Hindi pa kami nakakapag-contempt ng pulis dito. Baka sa unang pagkakataon, gagawin namin na isang pulis, ikukulong namin dito sa kongresong ito. Maniwala ka sa akin. Kanina ka pa eh, namumuro ka na. Ang dami mo na sinungaling na ginagawa dito. Please refrain. We're trying to ferret out the truth, no? And by doing so, ikaw ang nag-o-obstruct. We're trying to do our job here. Okay? So sabihin mo sa amin, bakit nag-utos ka, nakatukin yung mga yon? Nakita sa CCTV, nakita doon, nangangatok yung mga tao mo, at ikaw ang namumuno doon, kasama mo si Guevara.
Mr. Chair, Mr.
Bakit?
Chair, sinasabi ko na po yung totoo. Wala po akong inutos kay Garcia. Nakatukin po yung ano, yung mga babae doon kasi hindi naman po yun yung ano namin ng search warrant.
Nakita niyo yung pera, di ba? Yung 27 million, nakita mo?
Sa opisina na, Mr. Chair, nung ininventaryo po.
Sa opisina mo na nakita yung 27 million? Nasa loob ka ng operation? Hindi mo nakita sa CR?
Nakita ko po sa CR, Your Honor, nakalagay sa karton.
O, nakita mo sa CR. Sisinungaling ka eh. Mismo salita mo. O nakita mo ngayon, kanina hindi mo nakita, sabi mo, nakita mo na sa SPD. Ngayon, nakita mo na sa... Alam mo, hanggang nagsisinungaling ka dyan, lalabas at lalabas ang totoo, huwag kayong magsinungaling. Lumalabas ang totoo eh. Hindi nyo kami mapapaikot dito.
Mr. Chair,
Sige, Congressman Acop.
kung bubuuin natin yung istorya, search warrant for firearms yun. Nakakita sila na maraming pera, hindi nila ma-justify kung paano sila kukumpiskitin yun. So naghanap sila ng paraan. Ang ginamit nila is yung anti-trafficking. Kaso, walang mga babae na natatraffic. Naghanap sila ng babae, kaya nga nagkatok sila eh. Ha? Lahat ng nag-usyoso na Chinese, pinasok. And then you filed a case against them for violation of Republic Act 9208 as amended para ma-justify ninyo yung pag-seize ninyo ng pera na hindi kasama sa search warrant. Hindi naman nyo dapat dalhin mga yun eh. Kung yung search warrant for the firearms lang ang gagawin ninyo eh.
Yun naman ang istorya. Now, General Mariano, you were defending a while ago na may violation ng Republic Act 9208. May I know what crime that is?
Sir, it is a, Mr. Chairman, it is based on the report that I received from them.
You answer my question. What crime is that?
Human trafficking.
Human trafficking. And what are its elements? You should know that before you sign yung complaint.
Mr. Chairman, I did not sign the complaint.
Ha?
Hindi po akong pumirma ng complaint.
And sino? Eh, ikaw nag-report eh. So naniniwala ka. Kaya ko nga tinanong kung naniniwala itong mga tao mo doon sa report mo.
It is, Mr. Chairman, it is based on the all my the I said earlier during my comprehensive reports, based on the reports given by the operating team.
Yes, pero as the commander, naniwala ka.
Based on the investigation conducted.
Report yan kay Chief PNP kung hindi ka naniniwala dyan sa report ng mga tao mo.
Yes, Mr.
Yes.
Chairman.
Yun lang ang gusto kong makuha ang sagot sa'yo. Di ba? Because I know that you do not know anything about Republic Act 9208 as amended by 10364.
Yes, Mr. Chairman.
Iho, kung alam mo itong batas na ito, alam mo na nagloloko yung inyong mga tao. Dahil ang daming requirement dito eh.
Yes, Mr. Chairman.
Yes.
But it is not according to them.
The belief na yung istorya na kaya jinustify lang ninyo yung pag-seize ninyo ng pera sa pag-file ng kasong ito. Nag-file kayo ng kaso, pero yung mga babae, kitang-kita naman sa CCTV, kinakatok nyo yung kwarto ng hindi subject ng search warrant ninyo. Yung nag-usyoso, yung mga tao mo, ipinasok din sa 1811.